Bakit ang bata pa ng nanay mo? Inay, mamaya naman ho, yan. Hindi niyo mapapakinggan ng ayos eh.
Ano ga?
Ari, may sinasabi ho din eh. Sabi, bakit ang bata pa ng nanay mo?
Oh.
Anak ka ba sa pagkadalaga? Yun, inay.
Talagang anak sa pagkadalaga.
Kung ako daw bagay anak niyo sa pagkadalaga.
Ano ka naman yung mga comment na yan, mga anak sa pagkadalaga.
Ano ka ho? Aba, eh, siya yun ho ang comment day na eh. Ay, ano magagawa ho natin?
Ano kita magiging anak sa pagkadalaga? Ay kaya...
Ay, aga rin na lang sabihin niya yan, maaga kayong kumiringking.
Tama.
<laughs>
<laughs> Talaga.
Ay, di ka nga.
Oh, eh, di ikaw na magkwento eh. Huwag naman yung gayo kasama naman pakinggan Batang nag-asawa.
Ay, hindi. Pangit pakinggan.
Yun na lang.
Ayo, oo nga, mas maganda pakinggan iyon. Bata kayo nag-asawa. Kayo ay 10 taon pala ang...
Oo, kaya yan. Para ngayon tayo magkapatid pa. 10 talay, bikin mo sa husay.
<laughs>
Taga 10 taon. Maaga akong nag-asawa at apat kayong naging anak ko. Kaya ngayon, napapagkamalan para lamang tayong magkapatid.
Ganyan, oo, yun pala.
Oo, yun ang advantage kapag maagang nag-aasawa.
Ay, nag-i-English. Iaaga yun pala.
Oo, kung tingnan mo, para magkakapatid lang ang iyong mga anak.
Ay, di, gayon ang gusto niyo sa akin.
Ay, hindi naman.
<laughs>
Talaga gusto mo yata mag-asawa.
Oo, ano mo, inay, lagi nang lagi.
Ay, be, para nahirit ka pa diya.
Ala, eh, sinasabi ko lang.
Mag-asawa ka sa tamang edad. Huwag ka nang gumaya sa akin.
Ay, di ayaw niyo kami magkakaedad. Halos mo.
Ala, iki, dami mong palusot diya.
Iba na yang mga mata mo, Queenay. Parang nangangagat eh. Kayo naman ho, kayo gay nga ngayon din eh sa aking TikTok. At nga ngayon nyo nakita ang mga mata kong are. Yan. Mga nangangagat, nangangagat. Kaya naman mga kayo siya ikay mag-iingat-ingat din yan. Huwag na ho kayo masyado manunood ng aking mga TikTok. Ay kagaya ngayon, paano na naman ang panunood ninyo? Paano kayo hindi makakagat? Ano gahong gusto ninyo? Nangangagat o nanunuklaw? Yan. Nandini ho ko ngayon sa cafe naman at ako'y nagpapabango gamit ko ang Adore. Ayan. Hello po! Oho! Hello! Hello po! Nakakatuwa naman.
Sarap dito eh, kaya bumalik kami.
Ay, salamat ho! <laughs> Buti na lang, nakuha na sa video yun! <laughs> Ah, ang damba ko ah.
Punta kayo dito, masarap.
Thank you po! Oh, pero ayun, napapromote pa. Ang galing ko. Buti na lang, naka-video ko. Wow! Ay, sala na pala. Sarap!
Ari yung kapatid ko, gusto daw niya magpagupit. Sabi ko, ako na lang ang magugupit sa kanya.
Hindi ka marunong eh.
Dini sa Solano. Dini sa Solano kita gugupitan.
Paano mo gugupitan?
O, social ka pa, o.
Wala nang gupitan din at wala nga.
Tapos ako pa magbabayad sa iyo. O, basta ako ang gugupit sa iyo.
Ba?
Papayag ka ga.
Eh, gusto ko may merienda.
O, ba, social ka pa? Ako na magugupit. Dini pa sa Solano. Tapos ay gusto mo pa may merienda. Di kay may nginangata na.
Tsaka, nasanay ako na may masahe. Gusto ko kapag ako, hindi, total, ikaw naman ang magugupit sa akin.
O, ah! Social. Oo.
Hindi, mas maganda kung iisipin mo, mas maganda na ginawa mo na rin lang, eh di ako'y mamasahihin mo pagkagupit mo sa akin, tapos papameriendahin mo pa ako.
Aba? Aba, parang hindi na tama. Ay, yung wala namang gayon sa ano eh.
Yun ang kagandahan nun. Unang-una ko yun, hindi ka marunong maggupit.
Marunong ako.
Padalawa, ilalagay ko sa alanganin ng buhay ko, ang hitsura ko. Pag ako pinapangit mo, at least kahit pa paano, minasahe mo ko at pinakain mo ko.
<laughs> Kainaman na ito. Oo. Queenay, nagtatlong isip siguro si Tita Len bago kapayagan. Ayun, inay. Inay, wag ko kayo magtulog-tulugan day yan.
Saan ga? Hindi mo magtutulog-tulog ah.
Sabi kong kayo din nagtatlong isip bago daw kapayagan.
Saan?
Doon siguro sa suot ko.
Ano ko suot mo?
Ano, bigla kaya lahat ay tanong eh.
Ay, ano, malay ko ga, hindi ko man alam pinag-uusapan ninyo.
Yes, sa Paul, yes, sa Bato Spring.
Ay, oo. Matagal ako bago na kumbinsi daon. Napaliwanagan lang ako ng makeup artist na ano, na 22 anyos na huha, si Queenie. Pwede na hong magsuot ng gayaan, hindi naman ho mahalay. Kumbagay ang mga, ano nga, ang mga tao lamang ang nag-iisip minsan ng ano nga daw, ng masama. Pero yun daw ginagawa naman ni Queenette, yun nga daw ay pictorial. Kaya wala daw masama at nasa sa tubig naman nga daw. Ayun, kaya ako'y pumayag na. Sabi ko, wag lang tagalan, wag lang masyado talagang expose at ayaw ko.
Ayaw. Ay, samantalang kayo naman eh, todo picture.
Ano kayang mukha mong iyan? Daig, ala, hindi ha. Ay, ang pisngi mo, daig pang pinagsampal di yan, bigay ang kapula.
Ano ba? Alay, wag na na ninyong pansinin at ako may tinesting kanina.
Ano gayan?
Aray namang inay mo siya pinuroy pa eh.
Anong pinure?
Pwede na. Ay, inano pa eh.
Pinuna. Kaya lang, hindi mapo, nakikitang kita.
Pinuna.
Ano gayang inilalagay mong iyan?
Hindi naman masyado. Aray namang ina.
Sampal di yan eh.
Pinagsapal, mamaya kilalagyan ko rin.
Laahoy.
Para tayo mag-ina nga. Hindi ka, Daisy, ano?
Ay, opo daw.
Oo, opo.
Tama na sa akin ang focus diyan.
Try mo mag-apply sa TV Patrol. Ay, saan ka ho nag-a-apply sa TV Patrol? Yan ho, hindi ko alam. Eh, gustong-gusto ko nga ay yung magbalay-balay tang ganyan.
Si Jessica yata yan.
Ano kung sino aray? Oy, oo nga, si Jessica nga ito ay. Abay, Jessica. Eh, gusto ko nga mag-apply. Eh, ako'y bigyan mo ng ano, yung gang topic o kaya ng script.
Oh, yan.
Oh, paano naman ako may guide? Kainaman. Ayan ka, syempre, ari naman ay first time ko lang. Ay, mahirap ayan na. Basta ako kakandas din, eh, di ho, inay. Dapat ay may ganyan.
Oo.
Yung tawag din eh, yung babasahin man laang. Ay, nakakahiya yan.
Na inyong ingangawa.
Ano ho, inay? O siya, bigyan ninyo ako ng script para ako'y makapag-apply. <laughs> Tunay na nakakahiya. Ayoko naman maglaskan daon.